Oy. Yun o. Naghuhugas na ng isasahog dun sa
Ito yung water namin, ano, na ginagamit. Galing yan sa ano, bundok.
bundok galing.
Oh.
Free lang tubig dito.
Super cold.
Lamig pa.
Pwede pa yan, ano, dito rin kami kumukuha ng ano, inumin namin pag nauhaw ka. Di ba automatic din na kailangan na mineral?
Linis yan.
Walang lasa, no?
Ha? Walang lasa. Siyempre, magaling bundok yan. Ayan.
Ayun pa, yung view.
So, yun yung mga gagamitin. Ayan.
So, ano na? Ay, Lita. Tanong mo kay Lita. Ay, Pang pansit po.
Pangsahog yan? Ah, pansit. Ala, dami.
Dami.
<laughs> Kadami, no? Unlimited yung gulay dito. Unlimited. Yun, oh.
Paano to?
Kay mama, kay auntie, kay auntie.
Ano, sampad.
Ay, basta.
Ang pang ano?
Pansit.
Natin.
Ay, bang pansit?
Bulok lang.
Talim naman yung kutsilyo mo.
Kaya nga eh. Kasi, oh. Para may gamit.
Okay, okay. Dami, oh. Gulay, pang pansit to, oh.
Aalisin namin.
Sabaw daw.
Ayan pa, oh.
Ikunin Yung bulok, bulok.
Pansit.
Oh.
Tulog pa rin si Bibi?
Oo. Ang dami ka iso.
Okay. Okay.
Si Umbok Girl.
Si Umbok Girl yan ang Ifugao.
Ay, isa.
Ah.
Si ano, Pepper Girl.
Pepper Girl.
Meet Pepper Girl. Umbok Girl. Ito naman si Cabbage Girl.
Cabbage Girl.
Buti pa siya. Ito yung isa.
Cabbage Boy.
Girl, buti pa siya mataba.
<laughs> Sana all mataba. Ito si, ano, si Cabbage Man.
Cabbage Man.
Si Cabbage Man yan, si ano, si
Si Lance.
Si Pogi. Si Gaya.
Si ito, si
Carrot, ano.
Manginginom Boy.
Ano yan? Si Aerox Man.
Yung baboy. Ayan yung baboy, guys. Laki, oh.
Wait, wait.
Diba?
Bigas. Dami oh. 25 kilos ba to, bayo? No?
50 lahat eh.
50 lahat. 50 kilos ang sasaingin. Ngayong araw na to. Oh. Ang ganda ng tricycle na yun, bayo. Ah. Oh. Yung mga gagamitin mo po ano.
Ba dito?
Sige, magsalita ka. Ba't mo tinatanong?
Romel, ba't mo tinatanong kung uwi na kami bukas? Susunod ka ba dito? Tara na, liparin mo na to.
Ano ko eh?
Saglit niya lang to. Nasa ilo.
Lipat ka na dito.
Baka nasa Sagada sila ngayon eh.
Wadag namin.
Lapit na lang dito yun.
Oh.
Bakit bread ang kinakain niya? Hindi kanin.
Eh, papunta sila doon sa Gada.
Ayaw niya.
Dapat kanin.
Kahapon sila doon. Tapos magbabagyo sila 1, 2, 3.
Eh, kaya nga, 27, ano pala ngayon?
Manong, nandun yung bawang sa mga puti yung lagayan doon.
Oo.
Ay, Hindi, iba yun.
Di ba yun?
Mm.
Eh, wala na. Ako nga maghanap.
Yun. Oh. Bigas.